Tinig mo'y dapat raw mahinhin at malumanay. Hindi ka raw dapat magkamali sapagkat ikaw ang sumisimbolo sa salitang dalisay. Iyong halaga't pagkakakilanlan sa kagandahan nakabatay. Kaya't huwag kang sumimangot. Kung hindi maipinta ang iyong mukha, buhay mo'y mawawalan ng saysay. Ngumiti ka. Magbihis ng maayos, manatiling maganda. Sa kababaihan, ang pagiging perpekto ay tunay na mahalaga. Ngunit huwag kang magreklamo. Sapagkat kahit hindi ka nila maintindihan, kailangan mong intindihin sila. Mahalagang utak ang pairalin sa mundong ito. Kung gusto mong mabuhay, kailangan mong maging matalino. Ang pagiging mangmang ang siyang maglalagay ng buhay natin sa peligro. Subalit huwag ka ring magmagaling. Sapagkat delikado rin kung magiging maalam ka dito. Lumaki ako, ito ang aking naririnig. Mas malakas pa ang opinyon ng iba kaysa sa sarili kong tinig. Malinaw ang mga paalala at pamantayan ng lipunan, subalit hindi ko pa rin batid. Saan ba ako lulugar kung hindi ako papakinggan, subalit kailangan kong makinig? Sa pagmulat ng aking mga mata, agad akong ipinikit. Nang ako'y umiyak, agad akong pinatahan, wala pang ilang saglit. Doon pa lamang ay alam ko ng lahat ay tila sa akin ay pinagkakait. Kahit ang magtanong, magtaka, umusisa at magalit. Babae ka. Dapat marami kang alam at palagi kang mulat. Subalit wala kang karapatang kwestiyonin ang iyong paligid sapagkat hindi mo dapat alam lahat. Babae ka. Dapat alam mo palagi kung ano ang dapat mong sabihin. Subalit, hindi dapat malakas ang iyong tinig. Opinyon mo'y dapat mong lunukin. Babae ka. Kahit ang iyong kasuotan ay dapat kaakit-akit at maganda. Subalit huwag kang magreklamo kung maakit mo kahit ang mga matang hinuhubaran ka. Babae ka! Kailangan mong tanggapin lahat ng trabahong ibibigay sa iyo kahit ikaw ay gabihin. Subalit huwag kang magtaka kung ikaw ay mabastos, maabuso at mapagsamantalahan sa pagsapit ng dilim, babae ka.
Ibigin mo ang pagiging bahagi ng kababaihan. Subalit huwag mong asahang pag-ibig din ang ibabato sa iyo ng lipunan. Babae ka. Subalit, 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 bakit hindi natin tuldukan ang ating pagdurusa at sakit? Pagbabago'y, huwag na natin hintayin sumapit. Pagbabago't kaunlaran ay ating ipilit. Hindi natin kailangang maging anuman. Tayo ay kailangan. Hindi tayo dapat maging sinuman. Tayo ay may sariling katauhan. Sa entabladong ito, masyado mang malakas ang aking tinig sa pamantayan ng lipunan. Subalit hanggat hindi ko na ipapahiwatig ang aking mensahe, ang tulang ito'y hindi matutuldukan. Babae ka! Katulad ng pagiging babae ni Gabriela Silang na simbolo ng tapang. Sa kahit anong rebolusyon at laban, ikaw ay may bilang babae ka. Katulad ng pagiging babae ni Gregoria de Jesus o ng Lakambini ng Katipunan, na siyang nanatiling matatag at mayroong paninindigan, babae ka. Katulad ng pagiging babae ni Remedios Paraiso o Commander Liwayway, maliban sa kagandahan, may pusong handang lumabang tinataglay, babae ka. Katulad ng pagiging babae ni Melchora Aquino, na hindi nagpahadlang sa edad at kasarian para makatulong sa tao. Katulad ng pagiging babae ng ina ng Katipunan, sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang simbolo ng kapayapaan at kanlungan. Katulad ng pagiging babae ni Tandang Sora, na may pusong puno ng pagmamahal at pag-asa, babae ka. Ibigin mo ang pagiging bahagi ng kababaihan nang walang subalit, ngunit at pag-aalinlangan. Babae Ka, isang orihinal na piyesa na isinulat ni Mary Alstien Pacheco.
Ang pamagat ng tulang aking isinulat ay Babae Ka. Ito po ay inspired sa mga karanasan ko bilang isang babae dahil po dati po akala ko po isa pong kahihiyan ng pagiging parte ng kababaihan sapagkat marami pong taong nagsasabi na isa po tayo sa pinakamahina, isa po tayo sa mga pinakamabilis lokohin o mabilis pong madala po ng ating lipunan. Subalit habang patanda po ako ng patanda, nare-realize ko po yung aking mga strengths at kung gaano po kaganda ang maging bahagi po ng kababaihan. Kaya po bilang parte po ng kababaihan, gusto ko pong malaman ng mga kabataang katulad ko po na dating hindi po iniibig ang kanilang kasarian. Gusto ko pong malaman nila na tunay pong maganda ang maging babae, and I love being a woman right now. Muli, ako si Mary Alstien Pacheco at ako po ang sumulat ng Babae Ka.